Muling umarangkada ang Alagang Guicommunity Program sa Pangasinan. Nitong June 14, bumisita ang programa sa Barangay Malacañang, San Carlos City para maghatid ng serbisyong medikal, pangkalusugan at pangkabuhayan sa mga residente. Ito'y alinsunod pa rin sa programa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan na pinamumunuan ni Governor Ramon V. Guico III. Layon ng programa na ipaabot ang mga serbisyo sa mga malalayo at liblib na barangay at para matugunan din ang mga pangunahing pangangailangan ng mga residente, lalo na ng mga kabataan, senior citizens at mga nanay. Kabilang sa mga serbisyong hatid ay ang libreng medical check-up, consultation, nutrition counseling at pamamahagi ng mga gamot at vitamins. Ikinatuwa naman ng mga residente ang naturang aktibidad.
Ang masasabi ko po ay sobra-sobra po yung pagbibigay ng suporta ng ating mahal na gobernador na walang iba kundi si Honorable Ramon V. Guico. Maraming maraming salamat po kasi patuloy po yung pagbibigay nila ng mga suporta sa amin, lalong-lalo na sa mga kabataan, lalong-lalo na po yung pagbibigay nila ng mga ganitong medical mission kasi marami pong hindi po nakakapagpa-check up. Sa panahon po ngayon, sabi po nila mahalaga po yung kalusugan po natin. Kaya Gob, maraming maraming salamat sapagkat ang probinsya po ay mismo nyo pong inilalapit po sa amin.
Ang nasabing programa ay bahagi ng adhikain ng pamahalaang panlalawigan na ipakita ang tunay na serbisyo at pagmamalasakit sa mga Pangasinense. Patuloy na inilalapit ang Alagang Guicommunity Program sa iba't ibang lugar sa Pangasinan bilang bahagi ng komprehensibong serbisyo ng pamahalaang panlalawigan. Valerie Dismaya, RNG News.